Nasaan na ba talaga si Quibuloy? Naghahanda na kami. Handa ba siya? Kung handa na siya, magpakita na lang siya sa Senado.
Ikaw mambabatas, Senator Hontiveros, kailangan malaman natin ang katotohanan dito, not in your Senate hearing, but in a court of law.
Mga kapatid, ito'y napaka-importante. Kaya inanyayahan ko kayo na tapusin ang videong ito. Sino ang tama? Si Hontiveros? Si Quibuloy? At sino naman ang nalagay nito ngayon na talong-talo kahit saan sa kanila ang magiging talo? Dito sa kanyang bill na pinasa noong twenty twenty-three, itong Senate Resolution eight eight four noong December eleven, twenty twenty-three. Ito yung kanyang resolution na nakasaad dito sa taas, itong Senate Hearing on the Kingdom of Jesus Christ. Nag-umpisa ito noong January twenty-three, twenty twenty-four. Una, unang-una na hearing, ano, twenty-three, twenty twenty-four. E ano na tayo ngayon? twenty-seven. So mga ilang araw pa lang, ano? Dito sa hearing na ito, of course, alam nating lahat, ito ay in aid of legislation. So in aid of legis-, legislation, ang tanong ko, ano naman ang makuha nating legislation nito? Simbahan kasi ito eh, religion. I-regulate mo ang simbahan? Mukhang mali na dito si Hontiveros eh. Unang-una dito pa lang eh. Wala talagang makukuhang in aid of legislation dito kahit ano pang sabihin niya. At ang kanyang mga witnesses, ito sa baba makita natin, ano? Si Sofia at saka si Nina, puro pa naman alias, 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 yan oh. Mga Ro-, Ukrainian daw ito oh, na, na sexually abused ni Quibuloy. Ito naman si Amanda, ito yung sixteen years old noon na naabuso, naabuso niyo daw ni Quibuloy. Anong edad na yun? seventeen or eighteen na, ano? Or sixteen. Tapos si Jerome, alias Jerome, pera naman ito, at saka to si Arlene Stone, pera din ang pinag-uusapan nito. At saka yung pananakot na kung ano na sila ay, na sila daw ay tinatakot na magiging masama ang kanilang mga buhay pag sila ay hihiwalay sa, sa Kingdom of Jesus Christ.
Ngayon ang tanong, sa lahat ng mga witnesses na ito, anong makukuha ng Senado nito? Tingin ko wala eh. Ang pinaka-the best na ginawa sana ni Hontiveros, kasi may alleged rape na dito ay tatlong babae, Ukrainian dalawa at saka itong si Amanda. Dapat sana wala nang in aid of legislation nito. Tinulungan nyo na ang tatlong babae na ito na makapag-file ng kaso. Which is tama si Quibuloy. Hindi talaga siya sisipot sa hearing ninyo. Kasi ilalagay nyo lang siya sa kahihiyan na wala namang mapupuntahan. Sige nga, mag-isip tayo mga kapatid. In aid of legislation, ano nga? Ni-rape, na-rape yung member ng simbahan, anong gagawin mong legislation ron? Ito si Hontiveros, hindi mo rin maisip kung anong nasa isip nito ah. Ang tawag ko dito, ito yung mga klase mga politicians natin, sa bagay halos sila lang lahat naman. Mga incompetent talaga ito. At siguro sa pressure o merong hidden agenda, politically motivated ito, yan, nanghihingi ng Senate hearing. Oh, parang mali ka, Hontiveros. Kaya tama yung sinabi ni Quibuloy, hindi kaya talaga kayo palalampasin. Ang problema lang nito, Miss, Miss Hontiveros, may mangyayari kaya dyan sa hearing ninyo. At ang mangyari nito, kawawa pa itong mga testimo, mga, mga witnesses ninyo, kasi masisira na ang mga buhay nito. Sana hindi naman, ano? Malayo naman siguro, pero kung psychologically mahina-hina ka, mentally, masisira buhay mo nito eh. Kaya itong ginawa mo, Hontiveros, mali. one thousand percent mali. Ngayon kung gusto kang tumulong, dapat nanguha ka ng mga marami naman kayong kaalyado eh, na maraming pera ng financial support para mabigyan ng legal assistance itong mga taong ito, lalo na itong na-abuse sexually. Maiharap si Quibuloy sa husgado, hindi dito sa Senate hearing ninyo. Hiwalay nga ang state at saka religion, ano nga gagawin yung legislation nito? Ewan ko, hindi naman ako mambabatas. Baka mali rin ako, pero logically, mali na eh. Ngayon, ano ang lesson na makukuha natin dito? Kasi tayo, mga mananampalataya, na tayo talaga ay naniniwalang merong Diyos. Sa ating paniniwalang merong Diyos at sa ating kakulangan ng kaalaman tungkol sa Diyos, Tingin ko may kasalanan ang Diyos nito. Tayo ay napagsamantalahan tuloy ng mga taong tawagin ko ng mga narcissist at saka mga sociopath. Itong mga narcissist, ito yung makasarili. Yung sarili lang nila ang iniisip o iniintindi o sinasatisfy. Ito namang mga sociopath, walang pakialam ito. Tama o hindi yung ginawa nila, wala silang pakialam. Basta maabot nila ang gusto nilang maabot, makamit. Ito ang nagiging problema natin kasi itong mga church founders natin dito sa Pilipinas, ibang bansa, ganun din. Ang talagang ano nila, ang, ang kanilang pagnanasa sa umpisa, maganda naman eh. Wala na, wala tayong ano diyan, wala tayong pagtatalunan. Nandun yung kanilang pagnanasa na makapag-serve sa kanilang sinasabi siguro nila, sa kanilang Diyos at sa mga tao. Kaya lang, ang hindi kasi nila alam, at ito din dapat tayo mga kapatid, ang ating mga sarili kung sino ba talaga tayo. Kasi tayo sa ating relihiyon, tinuruan tayo na pag tayo'y namatay, ang katawang ito'y pumitaw na, mag-expire na, tayo ay mapupunta ng haharap sa langit at doon huhusgahan kung saan mapupunta ka, impyerno o langit. Yun ang katuruan natin, di ba? Karamihan sa Kristiyano. Merong ibang grupo, hindi ganito ang kanilang katuruan. Pero sa atin, Katoliko ka man o Protestante, born again, o kung sino man dyan, ito ang ating katuruan. Ibig sabihin, ang katawang ito baliwala. Kasi ang haharap, yung espiritu. Mali pa nga eh, kasi nasabi, iyong espiritu. E, ikaw na nga iyang espiritu eh. Hindi iyong espiritu. Pag sinabi mong iyong espiritu, o sino ka ba? Ibig lang sabihin, tayong tao, tayo ay hindi natin tunay na nakikilala ang tunay nating kalikasan. Our true nature. Kaya tuloy sa umpisa, yung pagnanasa natin nandun, mag-serve tayo sa Diyos at saka sa tao. Mediator. Kaya lang dahil di mo nga kilala ang iyong sarili, ang iyong level of awareness or consciousness, consciousness napakababa, hindi mo malaman ang distinction ng iyong katawan at ng iyong pagkaikaw. Iyong katawan, ibig sabihin itong katawan ito. Yung sinabi kong iyong, ikaw yun, yung espiritu.
Yan ang turo sa atin, di ba? O ngayon, pag hindi mo kilala talaga ang iyong tunay na kalikasan, ang mangyayari, paglipas ng panahon, yung iyong pagkamakasarili, yung iyong pagkasosyopath, lalabas ito, lalo pa pag may nakikita ka na ngayong mga magandang bagay sa iyong paligid at mga magandang bagay na iyo ngayong unti-unting nakukuha galing sa iyong mga members at sa mga sistemang ginagamit ninyo. Kaya tuloy unti-unti nawawala ka sa landas. At ako'y naniniwala na si Quibuloy ay nagkaganito na ngayon. Hindi ako nagdududa diyan sa mga testimony. Liban doon sa rape, ayaw kong pumasok diyan eh kasi masalimuot yan. Kailangan talaga yan legal na pro- process. Hindi po pwede yung senate-senate hearing na yan. Pero itong pang-aabuso na ikaw ay pipilitin, na ikaw ay tatakutin, para lang makakaku- makakalikom sila ng pondo. Totoo yan kasi kahit hindi grupo ni Quibuloy, yun din ang aking naranasan noon noong ako'y isang membro ng isang grupo ng Christianity, hindi ko na sabihin ang pangalan, nung nasa ibang bansa kami. Makikipag-away kami sa caroling, kaming nauna dito, ba't nandito kayo? Kailangan gumawa kami ng mensaheng maganda para yung tao mahipo na magbigay sa tithes and offering na malaki. Manipulation. Kailangan gagawa kami ng mga programa sa simbahan upang dumami ang members at pipilitin talaga namin sila ay mabaptize. Bakit? Pag maraming members, maraming contribution. Bumitaw na lang ako kasi nakita ko, hindi talaga tama. Kasi pati pera sa ibang bansa na inaalok sa kanila, pinuntahan, naloko tuloy ng mga Aprikano na scam. Pagbalik, wala pang pera. Kaya sabi ko, hindi talaga tama ito. Kaya ako'y naniniwala na nandyan yan. Ang pananakot, nandun din. Tatakutin ka na pag ika'y nawala sa, sa mga pakpak ng ating leader, ng ating kung sino man yan, apostol, sugo, uh, son of God, kung sino man dyan, ikaw ay malalaglag at ika'y mapupunta ng impyerno. Pananakot eh.
Kaya ako'y naniniwala sa bagay na ito, ito'y totoo talagang mangyayari at nangyayari. At si Quibuloy, grupo niya, ako maniniwala ako meron ito. Kaya lang ano naman magagawa ng Senado nito ng in aid of legislation na hindi mo naman makontrol yung simbahan na yan. Kasi nga, merong separation between state at saka church. Ikaw, Hontiveros, mag-aral ka. Tama talaga si Quibuloy. Ngayon, ang kawawa ngayon nito, yung mga lumabas, lumantad na mga witnesses. Ano naman ang maitutulong mo dyan, Hontiveros? Ganito, mga kapatid. Sa kasong ito, sa masalimuot na kalagayan ng mga members o mga test, mga witnesses, makikita niyo ang inyong masang mga sarili sana kung saan na kayo. Kaya ang aking kaisipan ay ganito. Unang-una, kung ikaw ay isang member ng isang grupo, kasi ginamit pa ni Hontiveros dito yung Socorro, Socorro Religious Group, na ganun din ang pananakot eh. Kagaya ng ginagamit daw ni Quibuloy. Parang ganun din daw eh. Kung kayo ay nasa loob na, nasadlak na kayo, nandyan na kayo, at nakita ninyo, na ulinigan ninyo, meron kayong nakita talaga, umalis na kayo kaagad. Huwag na kayong manatili dyan. Alis na. Kasi hindi natin alam ang sunod na mangyayari dyan. Mauubos talaga ang inyong mga ari-arian. Kagaya ng sinabi ni sino tong isa? Pangalan nito? Arle, Arlene Stone, na year nineteen ninety-nine daw, sabi ni Quibuloy, two thousand, wala na. Ang mundo ay, ewan ko anong description yon. Kailang dumating yung two thousand, wala naman daw nangyari. Kaya umalis siya. Kaya nakumbinsi na naman siyang bumalik. Dahil bakit? Sa takot. Pananakot talaga eh. Pero mga kapatid, yung pananakot nandyan talaga. At ako, bago ako nakakalag, maraming taon din akong dala-dala ko ang takot na yon. Kasi masyado yung pagka-brainwash natin talagang nandun, matindi. Kaya pag kayo'y aalis, nandun yung pangamba. Baka magkatotoo yung sinasabi ng ating mga leader, ng founder ng ating grupong sinalihan.
Ganyan katindi ang magiging bondage natin. Hindi na tayo makakalag. Pero kung meron na kayong nakita, umalis na kayo mga kapatid. Wala kayong magagawa eh. Pangalawa, kung halimbawa kayo talaga ay nas, na, napasok na, nandyan na, no? Huwag niyong ipagkatiwala ang inyong mga anak ng babae, eh kahit nga lalaki, sa mga gawain ng simbahan na kung saan sabihin, sabihin sa inyo, pagkatiwala ninyo ang inyong mga anak sa amin. Kami nang bahala sa kanila. Tutal ito naman ay gawain para sa Diyos. Huwag na huwag kayong maniwala dyan. Huwag niyong ipagkatiwala ang inyong mga anak. Kasi kahit mga ganyan yan, sa Katoliko nga nangyayaring ganyan, walang kaibahan ang mga tao yan sa mga pari na nambibiktima ng mga bata sexually. Huwag sabihin ganun, kahit gaano kayo ka-admire sa leader ninyo, sa grupo at sa founder ninyo. Kahit gaano sa tingin nyo ka-powerful ito, huwag na huwag niyong ipagkatiwala ang inyong mga anak. Sabihin ninyo, saka na lang pagka nasa edad na siya, sa tamang edad, na makapagdesisyon na siya kung gusto ba niya o hindi. Kayo ang mga masisisi dyan, mga magulang. Bakit mga bata pa, hinahayaan yung dinadala-dala kung saan-saan? Ito si Arlene Stone, hindi naman to na biktima sexually. Pero yung abusong physical, yung pinaparusahan, totoo yan eh. Totoo talaga yan. At karanasan ko rin yan doon sa sinalihan kong grupo noon sa ibang bansa. Kung minsan gusto kong mag-intervene, kaya lang mahirap eh. Member ka lang ah. At ang mga leaders nito karamihan, mga babae. Yun ang matindi. Yun ang ginagamit talaga ng mga ng mga mga churches natin sa simbahan ngayon na hindi Katoliko. Mga babae. Madali kasi nilang mapapaniwala ang mga ito at mapasunod. Tatakutin lang eh. Isa pa, kung merong mag-alok sa inyo na politiko, senador, or anybody na sabihin ilantad natin itong kalokohan ng mga leaders ninyo, huwag kayong maniwala. Kung talagang pipilitin kayo, sabihin ninyo, kung gusto nyo kaming tulungan, bigyan nyo kami ng legal counsel, kayo ang gumastos at kami ay magpi-, magpa-file ng kaso. Pero kayo ang gumastos, hindi kami.
Kasi aabutin ng taon, aabutin ito ng taon at ang gastos niyan matindi. Kasi pag nagpadala kayo at kayo ay sabi, sige nga kasi kani, tulungan niyo kami. Pagka nagkabulilyaso, kagaya nito kang Hontiveros ngayon, which is tingin ko walang mapupuntahan ito, at si Quibuloy, ganito ang sinabi niya,
Hindi ko po kayo palalampasin dito, lalo na itong mga witnesses na kinuha ninyo. Hindi ko po palalampasin ito. Kailangan malaman natin ang katotohanan dito, not in your Senate hearing, but in a court of law.
na kayo, ewan ko lang, anong gagawin ni Hontiveros ngayon, ni Hontiveros ngayon, para maproteksyonan niya itong mga kinaladkad niyang mga witnesses na. Huwag na huwag tayong padala. Ulitin ko, pag namum nagpupumilit, hingian ninyo ng legal support, fully paid nila. O kaya, kailangan continuous ang financial support sa legal assistance at kayo ang mag magsasampa ng kaso. Huwag kayong pumayag na kwento-kwento lang kagaya nitong Hontiveros. At ang punghuli, si Hontiveros at ito si Quibuloy, pinaglalaruan lang kayo. Kayo naman na baka masadlak sa ganitong kalagayan, isipin ninyo ang dalawang grupo na ito, itataboy kayo na parang basahan sa huli. Pag natalo si Quibuloy, tingnan nyo, pag natalo si Quibuloy, okay sana. Eh kung hindi matalo, si, si Hontiveros naman, kahit matatalo to, may immunity ito sa Senado eh. Kaya silang dalawa, puro hugas kamay lang yan. Kayo, nagsilabas ng mga witnesses, kayo ang kawawa. Si Quibuloy, untouchable ito, mga kapatid. Malaking grupo na rin ito ng relihi- ng denominasyong o sekta ng relihiyong Kristyanismo. Hindi mo na ito basta-basta matitinag. Maraming politiko ang takot nito. At isa na yan sa Hontiveros na yan, nagkukunwari lang yan siguro ngayon. Ewan ko, baka mali ako. Kaya wala kayong patutunguhan tong dalawa, matatalo man itong dalawa, mag si Quibuloy batalo, magpapatuloy pa rin yan. At isang araw magtaka kayo, si Hontiveros at sa Quibuloy, magkasama na yan. Meron ng isang programa na silang dalawa magkasama. Pag natalo, pag nana, kaya sabi ko nga, wala talaga kayong ano nito eh. Yan ang mahirap sa mahirap o alanganin ang kalagayan sa buhay. Tayong lahat nandyan sa level na yan. Pag ang mga mayayaman o may kakayahan talagang kagayan kay kagaya kay Quibuloy, Hindi matitinag-tinag yan. Tingnan nyo, pinatawag sa Senado, ayaw pumunta roon. May nagawa ba ang Senado? Wala eh. Bakit? May pera, may impluensya, matatag, financially, politically. Eh tayong mga mahihirap, alanganin ang kalagayan, o kung meron man tayong antas sa buhay na medyo mataas, hindi pa rin tayo makapantay kay Quibuloy at kung sino man diyang mga mayayaman, may pera. Kaya pagdating ng araw sa Senado, pag pinatawag tayo at ayaw tayong sumipot, anong ginagawa? Kinakasuhan tayo. Pag nandun ka na sa Senado, ayaw mo magsalita dahil ayaw malagay ang sarili mo sa alanganin, anong ginagawa? Kinukulong. Pero yung mga kagaya kay Quibuloy, ewan ko lang kung matinag nyo yan, Senator Hontiveros. Yan, yan ang masaklap na katotohanan sa ating lahat. Kaya sa sunod, tayo dapat makilala natin ang ating sarili. Na tayo ay dapat hindi na mapagpapaniwala. Sa ating pagpapaniwala, tuloy, tayo ay nakita ng mga narcissist na ito, mga sociopath na ito, at alam nila na pag meron sinabing ganito, may pananakot sila, nadadala tayo, naniniwala tayo. Kaya yung ating takot, kinakapitalize nila ito. Ang ating pagkawalang muwang, kinakapitalize din nila, nila ito. Baguhin na natin, mga kapatid. Marami nang nangyari niyan dito sa Pilipinas, kay Quibuloy, kay Socorro, meron pa yung Kapa nung una. At marami pang iba. Dinadala nila ang pangalan ng Diyos at ang kapital nila, impyerno. Pag hindi ka sumunod, paparusahan ka at ikay maglalangoy-langoy sa dagat-dagatang apoy. Alam nyo ba na napatunayan na ngayon, kaya kung magbasa lamang kayo, hindi kayo mahulog sa ganito eh. Hindi ko kayo sinisisi, ano, mga kapatid. Ang sinasabi ko lang, buksan na natin ang ating mga kaisipan. Na kayang impyerno na yan, lumabas lang yan sa panahon sa dulo na ng ministry ni Kristo at panahon ni Pablo. At ang impyerno na iyan, iyan ay kaisipan, katuruan at doktrina ng mga pagano. E sabi niyo, hindi kayo mga pagano. E ba't naniniwala kayo dyan? Doktrina, paniniwala ito ng mga pagano na pumasok sa simbahang Katoliko at dala-dala niyo rin ngayon sa inyong mga simbahan na hindi Katoliko.
Tapos sabihin ninyo, pagano ang Katoliko. Pagano rin pala kayo. At, at, at ako, ako, per, at ako personally, hindi ganyan ang Diyos na nakilala ko. Napaparusahan ka forever and ever. Ibig sabihin, wala nang katapusan. Maglalangoy-langoy ka sa dagat-dagatang apoy. Eh bakit hindi na lang niya tapusin kaagad yung tao? Di sabihin niya, di, wala, hindi ka na mag-exist, tapos na. Eh bakit kailangan niyang pahirapan? At kayo, naniniwala kayo yan, kayong lahat halos. Meron bang Diyos na ganyan na itutorture ka? Siya ay makapangyarihan at siya ay may pag-ibig sa ating lahat. Hindi niya hahayaang ikay maglalangoy-langoy sa dagat-dagatang apoy. Ngayon kung hindi ka talaga titino, ikaw talaga'y masama, adi, huwag ka nang pabalikin dito sa mundong ito o sa universe na ito, sa buong creation na ito. Ganun lang naman eh. Tutulog, patutulugin ka na lang forever and ever. Huwag na yung palalangayon sa apoy, dagat-dagatan pa, forever and ever. Matutulog, sabihin siguro matulog ka na lang forever and ever kasi hindi mo nagawa yung dapat mong ginawa sana na nandito ka sa mundo. Ang opportunity mo nawala na. Hindi nagsusunog ng ganyan ang ating Panginoon, ang ating Diyos, mga kapatid. Kaya alisin niyo na iyan. Walang impyerno sa totoo lang. Basahin ninyo magmula Genesis hanggang dito sa katapusang libro. Hindi, second to the last na libro. Wala eh. Merong mga ano dyan, pero hindi talaga nagsasabing iyon ang lugar na pupuntahan ninyo. At kung totoo naman talaga yan, na mayroong impyerno, bago ako palanguyin ng Diyos, sabihin ko talaga sa Kanya, ba hindi naman yata tama yung mga tinuturo sa amin? Kasi ikaw ay Diyos ng pag-ibig. Bakit ako palalanguyin ng apoy na yan forever na and ever? Hindi lang ako naniniwala sa doktrina ni Quibuloy o ni, ni Soriano o ni Iglesia ni Cristo o kung sino man dyan. Hindi lang ako naniniwala dyan. Ako'y mapupunta na ng impyerno, maglalangoy na. O kaya hindi, kasi nagduda ako sa mga nakasulat sa Biblia na hindi na tama, hindi ako naniwala na si Kristo ay Diyos.
Dahil lang ba dyan, ako'y susunugin mo, Panginoon, sa, ka, sa apoy? Mukhang napakababaw na dahilan para tayong nakikipag-usap ng kriminal. E ganyan ba ang ating Diyos? Mapupunta ka ng impyerno dahil nagsasamba ka ng kahoy or bato. Napakababaw mga kapatid, napakababaw talaga. Kaya baguhin na natin, putulin na natin, tigilan na natin ang ating pagkasunod-sunuran, pagkamapagpaniwala na nagdudulot ng takot sa ating lahat. Tinatakot talaga tayo. Kinakapitalize nila ito, kaya marami sa atin ang nagdurusa. Sana kano, mga kapatid, may buksa, mabuksan ang inyong kaisipan sa mensahe kong ito ngayon. Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat.